Ospital po yung anak ko. Pagkalabas na pagkalabas po sa ospital ng anak ko, namatay naman po yung lola ko. Nagkakaroon po ako ng psychotic episode. Yung mga nagme-message po pala sa akin para humingi ng tulong, pasensya na po talaga kayo kasi wala po talaga akong maitutulong sa inyo sa ngayon. Wala po akong kakayahan na matulungan kayo kasi ako din po mismo, nanghihingi din po ako ng tulong sa iba. Sobrang dami ko pong problema sa buhay, sa pamilya ko, problema financially, napakadami ko pong utang na kailangang bayaran. Wala pa naman po akong nare-receive na payout dito kay Facebook. Wala rin pong nag-i-sponsor sa akin dito. Naiisipan ko lang pong gumawa ng content kasi gusto ko lang pong libangin yung sarili ko. At medyo sinuwerte-swerte lang kasi nagkaroon po ako ng monetization. Pero wala pa po akong sinasahod dito sa Facebook kahit 5. Kaya po wala po akong kakayahan para matulungan po kayo. Kasi ako po mismo, kailangan ko din po ng tulong, lalo na po financial. Wala po nung na-ospital yung anak ko nung February, yung bunso kong anak, simula po nun, hindi na po kami nakabawi. Pagkalabas na pagkalabas po kasi ng anak ko sa ospital, eh, namatay naman po yung lola ko. Kaya ilang araw po talaga na hindi po ako nakabalik sa paghahanap buhay, hindi po ako nakabalik sa pag-uukay. Hindi ko na po napagpatuloy yung flow po ng negosyo na ginagawa ko. Inaatake pa po ako ng depression ko, nagkakaroon po ako ng psychotic episode, ng anxiety, ganun po. Pinaka-purpose ko naman po talaga kapag ka once na magkaroon po ng kita itong aking Facebook, eh tumulong din po sa kapwa ko. Kaya lang po talaga sa ngayon, sa sitwasyon po ng buhay ko, eh walang-wala po talaga kami. Isipin niyo po na ospital po yung anak ko, pagkalabas na pagkalabas po sa ospital ng anak ko, namatay naman po yung lola ko. Hindi po ako nakabalik ng maayos sa pagnenegosyo kasi inatake na naman po ako ng depression, nagkakaroon po ako ng psychotic episode. Tapos po, hindi naman po agad-agad doon natapos agad yung problema kasi patuloy na nagkaroon po yung sakit yung anak ko, nangailangan ulit ng gamot. Nagka-problema pa po yung bahay namin, kailangan pong ipagawa kasi sira na po talaga yung bubong. Lagi po kami nababasa dito sa loob ng bahay namin. Kaya sa mga humihingi po ng tulong, pasensya na po talaga kayo. Dasal lang din po yung kaya kong maitulong ngayon sa inyo.